Andrea!
Andrea!
Hindi ba sabi ko sa'yo? Oh, aray! Tigas talaga ng ulo.
Inaaway na naman ng Hazel na si Andrea?
Bitiwan mo yung ate ko! Oo nga ako!
Tawa!
Aray!
Ate! Diba? Sabi ko sa'yo. Hindi! Sabi ko sa'yo, di ba? Hindi ka nga pwede dito. Bakit ba ang kulit mo? Ha? Ang tigas talaga ng ulo. Ha?
Nay, saan ka pupunta? Nay!
Hindi ka nasisindak sa akin, ha? Pwes, tignan ko lang.
Mami!
Gusto mo bang masaktan?
Oo! Mami! Ate!
Pangit ko pala nakikita mo, ha? Pero kung gusto mo pa makita yung sungay ko at saka yung buntot ko, sige! Kaya wag mo, tigilan mo na yung asawa ko!
Kasal ka lang sa tatay ko. Pero hindi mo siya pag-aari. Di ba pinikot mo nga lang siya? Mami, tama na, please! Hindi mo ba kayo napapagod makipag-away?
Hindi!
Mami!
Hanggat merong ani na sumisira sa pamilya natin, hindi ako napapagod makipaglaban!
Nay, susugod po kayo sa ospital?
Oo. Hindi ko pwedeng palampasin tong ginagawa ni Hazel. Kung gusto niya ng away, akong harapin niya, hindi kayo mga anak ko.
Nay, sasamahan ko kayo.
Sama rin po ako, Nay.
Naku, wag na anak. Eh, ayoko madamay ka sa gulo. Pag nakita ka ng Hazel na yun, ako, pupunteryahin ka nun dahil sa nangyari sa inyo ni Jessica.
Pero Nay, gusto ko lang naman po makita si Tatay.
Anak, wag na. Tsaka na. Kapag gising na ang tatay mo. Hmm? Sige, kailangan na namin umalis.
Teka na, Nay.
Tama na! Hindi ako titigil. Hindi mo, hindi ako titigil.
May karapatan ako sa tatay ko!
Simula nang pumirma si Manuel sa marriage certificate namin, tapos na ang karapatan niyo sa kanya.
Hindi kami mawawala ng karapatan sa tatay ko. Hindi yun mangyayari. Mami! Ate! Mom! Ate!
Let's go, Jessica!
No, no, ate!
Jessica! I said let's go! Halika na!
Mom! Jessica! Ate!
Jessica!
X-ray is clear. Walang bale, walang dislocation. Kaya hindi kailangan ng cast or bandage. Cold compress and pain reliever kapag sumakit. At huwag mo munang gagamitin sa pagbubuhat, ha?
Okay po, Dok. Salamat po.
Okay.
Dahil ba to sa mami mo, Jessica?
Opo, Ninang. Tinulak niya po sa stairs. I'm sorry, hindi ko siya napigilan.
Wala kang kasalanan, Jessica.
Pero ako malaki ang kasalanan ko sa'yo. Dinamay kita sa galit ko. Nasaktan kita. Sorry.
Tapos na yun. Kalimutan na natin.
Salamat.
Andrea?
Andrea?
Anak! Yan bang ginawa ni Hazel? Ha? Nasaan siya? Nasaan ang kaibigan mo?